Magandang tanghalian po mga kalaki. Ngayon po ay September ten at syempre po mga kalaki, lunchtime na. Ayan, ako po ay maya-maya pa po ako magla-lunch mga kalaki. Pero tignan nyo ang aking na-prefer na lunch. Ayan, pinagluto nila ako. Ah, ito yung may pork chop na may kangkong na pinaghalo. Alam nyo, may pritong kangkong tapos may pork chop. Hinalong ganun, oh. Mas hati siya. May kangkong, may pork chop, pero minix siya doon yung kangkong. Ayan. Kain po tayo maya-maya mga kalaki, pero mamimigay muna ako ng mga lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers dyan. Siyempre ngayon pong September ten, gusto ko po mas marami pa pong uh, makatanggap ng mga lucky numbers namin, mas marami pong swertehin. Okay? Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers natin, aba kunin mo na mga listahan mo at ibibigay ko na ang mga swerteng tips para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan kanina pa po mga kalaki. Okay, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan, at bago ko po ibigay ating mga lucky numbers, ngayon pong uh, tanghalian na to, aba, iinom muna ako syempre ng tubig. At habang wala pong bumibili dyan, vlog-vlog muna tayo mga kalaki. Ayan. Okay. <laughs> Ay nako mga kalaki, nakakamiss kayo. Okay, eto na po mga kalaki ang ating mga ten-digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, eto na po. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, eto na po ang mga ten-digit lucky numbers abroad. Number forty-nine, number fifty-three, number thirty-eight, number thirty-six, number sixty-one, number sixty-four, number seventeen, number twenty, number ano to, twenty-three at number thirty-four. Ayan. At syempre po, ito na po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number twenty-one, number twenty-seven, number twenty-five, number thirty-three, number thirty-six, at number nineteen, number twenty, at number six. At ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number eleven, number nine, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-two, number thirty-five, at number five. At ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki, kunin mo na. Number, number twenty, number twenty-four, number twenty-three, five, number fifteen, number seventeen, at number eight. At ito naman po mga kalaki ang six-digit lucky number zero to nine. Number three, number one, number five, number seven, number zero, at number four. At ito lang po mga kalaki ang five-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-six, number thirty-eight, at number eighteen. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan na naman po ang mga prices ng ating mga Lotto Jackpot Pilipinas. Pero bago ko po ibigay ating mga lucky numbers sa Pilipinas, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na araw-araw ko po sinasabi yan. Nako po, ingat-ingat po kayo sa mga fake account. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Okay? Ito po ang legit na account na ginagamit natin ngayon. Hanapin niyo po sa Facebook, Red Parunquin. Lagi niyo po i-check ang followers ha. Meron po tayong four hundred thousand plus followers po. Wait lang po, may bumibili. Ano? At,
Ngayon, ah, sinoy? Wala dyan.
ah?
Sinoy ba? Wala.
See?
Noy.
Hindi ko kilala eh.
Pinsan ko, wala pa. Wala pa naman. Eh, pa rin.
Okay ha, ingat-ingat po kayo mga kalaki sa mga fake account na nagkalat dyan ngayon ha. At syempre po mga kalaki ha, dapat po alam niyo po ang aming mga Facebook. Ito po, Red Parunquin, hanapin niyo po na merong ah, four hundred thousand plus followers. Tapos yung main account natin, Red Parunquin, na merong seven hundred thousand plus followers. Pero ito pong ginagamit natin ngayon. Kasama ko po si Lola Carmen dyan. At syempre, Aris Gatchalian. At syempre po mga kalaki, meron po tayong YouTube, Red Parunquin, na merong seventeen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin, na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment to comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Yung mga fake account na yan, ingat po kayo dyan at subukan nyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot mga kalaki, mga fake po sila. Hanapin nyo po ako sa kanila, hindi po sila sasagot. Kaya huwag nyo pong patulan yung mga yan, malalaki na po tayo para magpaloko sa mga yan. Okay? Yung legit na account, sinabi ko na, ang mga followers namin, marami, check nyo po yan. At eh, syempre po mga kalaki, ang private consultation natin, may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi dito ka manalo mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Subukan mo na ang private consultation namin. Marami pong nananalo rito araw-araw yan may nananalo. Nakapost po yan sa Facebook. Legit po yung mga yan kahit i-chat niyo po sila mga winners natin mga kalaki. Okay? Baka ikaw na ang susunod nating winners pag sumali ka dito sa amin sa private consultation. Try mo na.
May discount po ngayon sa mga habol po para member kayo sa akin ng three months ng September, October at November. O baka dito kaswertehin, itry mo na mga kalaki. Okay? Ayan po ang ating mga lucky numbers mga kalaki ha. Kaya ingat-ingat po sa mga fake account. At dapat po mga kalaki, three days po inaalagaan ang mga lucky numbers natin bago po natin bitawan. Okay mga kalaki, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers po. Para naman po sa ating mga uh, Lotto Pilipinas, eto na po ang six forty-two, kunin mo na. Number thirty, number twenty-nine, number nineteen, number sixteen, number thirty-four, number forty, at ito naman po ang six forty-five, number eight, number twenty-six, number twenty-three, number thirty-seven, number seventeen, at number forty-one. At ito po ang six forty-nine, number fifteen, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-five, at number thirty-nine. At ito po ang six fifty-five, number seventeen, number twenty-nine, number forty-three, number forty-seven, number eighteen, at number twelve. At ito po ang six fifty-eight mga kalaki, kunin mo na. Number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-six, number forty, number forty-two, at number eleven. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin na alagaan nyo ng three days bago po natin palitan yan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, gusto ko pong i-shoutout ang aking mga kaibigan po diyan po sa A. Ayan, kasi nagpunta po tayo kahapon sa kanila. Shoutout po dyan sa Quezon City. Ayan po mga kalaki, balikan lang din po ako mga kalaki. Quezon City, shoutout po dyan dahil nagpunta po kami sa Vice Comedy Club. Hello! Ayan po mga kalaki, at upload ko rin sa mga susunod na araw yung Vice Comedy Club natin na yan. Shoutout po dyan sa inyo mga kalaki, sa aking mga kaibigan dyan, kila uh, Roro at kila Mike. Ayan po yung mga kasama ko mga vloggers po yan mga kalaki. Shoutout po. At syempre po sa mga jeepney driver natin dyan sa may Pasig City. Hello po sa inyo at saka dyan po sa may Cainta Rizal. Shoutout po sa inyo dyan kila Kuya Dennis at kila Kuya Lito. Shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng mga three digit lucky numbers at two digit lucky numbers. Bibigyan ko po yan. Sa mga gusto po magpa-shoutout dyan, comment lang ng comment na dapat nag-share ng video at naka-follow. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na, masya-shoutout ka pa. Good luck!